Good afternoon, guys! Pauwi na ako, guys. Kaya lang, maulan. Ang lakas ng ulan. Kaya ito, basa na nga yung sapatos ko, guys. Kaya nag-aabang tayo ng sasakyan. Ito, talagang ang lamig, guys. Wow. Talagang maulan na maulan. Paano kaya ako sasakay ng jeep nito, guys? Sana may maluwag para mabilis akong makasakay ng jeep. O ano man yung masasakyan. Woo! Ang lamig! Ang lamig-lamig! Damang-dama, damang-dama ang Kapaskuhan <laughs> dahil sa ulan. <laughs> Talaga, mga idol. Ito, patuloy tayong naglalakad. So guys, oh, talaga naman. Tawid tayo, guys, dahil nga, whoop. Ay, guys, yun. Sino tumatawag, guys? May tumatawag. Ayun, yung tatawid pala, oh. Lakas na ulan pa naman. Yan. Okay guys, tatawid tayo. Tatawid tayo, guys. Tatawid tayo. Yun, hirap tumawid. Kala ko ako'y tinawag para sumakay sa sasakyan, yung pala iba. <laughs> Kaya basa na yung aking shoes, guys. Ito pa rin, guys. Patuloy tayong tinatahak ang daan dahil sa ulan. Oh, tumatalsik pa. Ano? Hello guys, maraming maraming salamat at God bless sa inyo lahat dahil lakas na ulan. Ayan guys, lakas na ulan. Ito guys, ang lakas ng ulan.